Mga kabady, dito naman po tayo lilipat sa gagawin natin tricycle. Abali, magagawa tayo ng steel top at pinapadro na namin ng karton. Okay. Sige.
May tama kayo sa ilalim ng something.
Mm. Asan yung dulo ng isa?
Ito, ito.
Yan. Yan, patanda mo na. Tapos dito ka gumuhit. Yan, okay. Ito. Ito, meron na.
Ito, meron na to.
Nasaan?
Hindi ko sa mukha.
Oo. Ay dito, hindi naabot.
Now.
Ha?
Pwede ba magpatatak dito ba?
Ay, sandali.
Ano ba si Kuya?
Wala si kuya mo.
Sa school pa yata eh.
Nasa school, may party.
Sa Christmas party ng anak.
Oo. Ano ba? Saan ka ba umuwi?
Dito yan. Kila
Diyan lang sa
Ah, dito?
kasama nila King.
Ah, kasama nila King. Ah.
baguhan lang dyan.
Ay, di, ganito.
Maghapon naman kayo dyan, di ba?
Oo, mga
Hindi ka pa uwi sa probinsya.
No?
hindi.
Siguro mamaya,
Anong oras ka?
Tanghali ba makakauwi sila?
ano mo nga muna si kuya mo.
Tanong, teka lang, tatanong ko.
Sandali lang, tatawagan natin.
Kasi ano lang, apelyido lang patatak ko eh.
Ah, apelyido lang. Ah, maliit lang pala, Son. Ay, kahit mamaya na. Oo, uuwi naman yan si kuya mo. Oo. Ngayon, uuwi yun mga siguro, tanghali siguro.
Tanghali.
Oo.
Anong oras?
May lakad
Oo, sabi,
Mga alas dose.
ba kayo?
tingnan natin kung nandiyan na siya sa bahay mamaya.
May lakad ba kayo? May lakad kayo, wala naman.
Meron po. Punta po kami sa ano, mamaya sa S M.
Ah, eh, mamaya tanong natin kung nandiyan na mamaya kasi may Christmas party sila sa ano eh. Mga yung anak niya.
Anong oras alis ng hapon?
Maya-maya siguro.
Maya maya pa.
Yung parang kami ano, nabigyan ng sahod eh.
Mm.
Yung nakaraan sana yun no, patatak.
Mm. Apelyido ba? Palalagay mo?
Apelyido lang.
Ay, kung tanongin mo si kuya mo kasi baka mamaya umuwi yan. Maiwan si ate mo doon.
Magkano ba yung presyo na?
Okay.
Dito sa hindi makikita, dito na lang.
Harap.
O, babakat.
Oh, hindi. Hindi nakikita talaga.
O, babakatin na lang kasi nasa ilalim eh.
Ang makikita ko yung isang round bar, yung isang shafting.
Ay, hindi, ah, hindi obra.
Wala.
Ito na lang, o, babakatin na lang dito.
Dito naman. Hindi na, siguro nakapatay cellphone ni Gordon eh.
Hmm.
Kaya pagbukasin, agad nang mababasa yun.
Tapos, sa likod ng shafting nito.
Ayan.
Ano si Kuya mo? Sinabi ko na. Ay, nalimutan eh.
Ay, nako. Natatakot ako pagpayang ka may sasakyan na nandito sa atin.
Nalimutan. Kadadaan lang.
Sayang, wala.
Ayos na dyan? Ganyan lang.
Hayaan mo muna dyan.
Ha?
Hayaan mo muna.
O, ganyan lang.
Natatamis na naman pumasok eh.